Ang sarap ng cream cheese, di ba? Ah. Ah. <laughs> Ah. Oh.
Pour myself, can you come and fuck me? I feel so ordinary, except when you around me. Treat me like corduroy, you wear me out. Arguments, you air me out. Tripping about you.
Hi everyone! Welcome to my vlog! So nandito kami ngayon sa Costco kasi namimili kami ng mga bagay-bagay dito sa Costco. And then, so ang dami namin mga pinamili. Hi, Kimi! So ayan, so papapackage namin sa Pinas. Pero darating siya for 3 years kasi mura lang yung babayaran namin, $10. Kaya 3 years na darating sa Pinas. So bago dumating dyan, expired na yung mga chocolate namin. Di ba?
Wala murang ano, sabong panghugas. Ito, ito, ito.
So ganyan po kalaki ang Costco dito sa saan nga to? Sa Kelowna. So ayan. So mga mura na yung mga ano dito. Medyo mura na yung mga ano ito. Parang siyang S&R sa Pinas. Ayan. So yun yung mga pinamili namin. Pati yung mga hipon, ipapadala namin yun sa Pilipinas. Hi, Kai Kai! Pogi! So ayan, mag-iikot-ikot pa rin muna tayo dito sa Costco. Kasi ang daming tao ngayon dito sa Costco. Hindi namin alam kung bakit. Kasi Huwebes naman dito ngayon. At hindi namin alam. Sobrang dami ng tao dito. Sige, papadalhan ko yung mga pamilya ko ng ganito, oh. So, ayun na nga. So, mamimili din kami kasi malapit na yung happy birthday ni Kai Kai. So, mamimili kami dito sa Costco. And, ayan, may mga paper plate, kuya, oh. You know, chu, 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 chu. Paper plate. And then, ano pa ba? Tapos may pa-free taste dito sa, ano, sa Costco. Can we try it?
Yes, absolutely. That's what it's there for. Yeah.
I'm good, I'm good. Good. Yeah.
Got 72 of them in a box for $16.99.
Good, yummy.
You can have a nice breakfast without any work.
Yeah.
Toaster.
Good job, very good. Sarap. So, pagka wala kang pera sa Canada, punta ka ng Costco. Marami mga free taste. Ba? Ngayon buhay. So, ayun na nga. Marami pa rin mga tao dito, mga nagsha-shopping dito sa Costco kasi medyo mura talaga siya dito compared sa other supermarket or grocery stores.
Ayan. Kaya tingnan mo yung mga ano natin, nagtutulak oh. Kasi yung tutulak, apat yung nagtutulak. Apat siya. Okay, so ikot-ikot muna tayo hanggang sa mapuno yung cart, hanggang sa mapuno din yung credit card natin. So, ang credit card natin, bahala na. Kung may matira, may pambayad, hala, bahala na.
Ayan ang pang-box na coffee mate, oh.
So, ayun na nga, meron na naman free taste. So, bago kami umuwi galing Costco, busog na busog na ako.
Ikaw lang.
Ba?
<laughs>
Sarap.
Wala akong mahanap dito na ano.
Ano siya? Kung i-rate ko siya ng 1 to 10, siguro mga 8. Yung crunchiness niya, perfect. Medyo bitter lang siya ng very light. Daming tao.
Sana ikaw nagtutulak ng cart ni Kimi.
Oh, ito ti oh. Butter. Kimi. <laughs>
Ikaw kaya magtulak ng cart ni Kimi.
Ang laki ng cart namin si Kimi nagtutulak. <laughs> Oh my God. So another free taste. Ay, ayun na mag-focus ng camera. Rice with... Anong meron nito, te? Chicken broth. Chicken broth. So, paano natin siya kakainin? Eh, hawak natin cellphone. Hindi natin pwedeng ganunin. Tanga natin, di ba? So, ayan, kakain na tayo. This one. Ay! Masarap! Yummy. Yummy siya. In fairness. Ang sarap ng rice. Ang lambot. Diba? Sige, go. Sarap ng rice.
Gusto daw niya magutom kasi kakain siyang sinigang.
Lahat ng free sa Costco, kakainin natin. Masarap siya, promise.
Ayoko nang kumain.
Free taste. Hi! Can I get one?
Yeah, sure.
Ayan, so may free taste na naman tayo sa Costco. Oh my God, busog na busog na tayo sa Costco.
Sakto magano ka rito.
Oh, is it coffee?
Protein.
Oh, gonna have to try this one again. Okay. So,
Ang ganito ka busy?
Uy, masarap siya ha. Lahat na ng free taste sa Costco, tinikman na natin.
Sige, Sabado yung si ate. Ewan ko kung mas matanda ako sa kanya or whatever, basta ate.
Ba't ang papangit yung sa camera ko?
Camera mo yun eh.
Okay lang pangit ka. Okay lang pangit kami sa camera, basta maganda kami sa personal.
Ay. Di ba?
Aanin naman namin ang maganda.
Ito, ang rate ko dito, 5 lang. Hindi siya masyadong...
Hindi naman kami mahahanap pag nawala kami.
Free taste all over Costco. Diba?
Mama.
So ngayon, maghahanap ulit tayo ng free taste dito sa Costco. Uy, spam!
Okay. Hindi. Magkano?
Apat to. Ay, tatlo. Oo, tatlo.
How much?
11.50.
Parang mura na.
Apat eh.
Tatlo lang.
Tatlo? It's just three.
Ano?
Okay. Just, no.
Same lang din naman. Ay, hindi. Cents lang yung mura.
Diba? So, saan pa tayo mamimili? Dito sa lotions.
Lotion, shampoo.
Okay? Bilhan ko kaya si mama ng ano, sanitary napkin. Mama. So, ayan. Wala dito yung mga lotions.
Wala. Other side.
Other side of the town. So, wala tayong mapili. And then, Crest. Or mag-Sensodyne na lang kaya. So ngayon, mamimili kami ng mga appliances.
Bakit?
December na laro nila mga
Wala pa rin. Baka gusto niya pati February.
Hindi naman.
<laughs> Hindi pa patapos. Ilang araw ka pa.
So, si Mama, dadalhin ko siya bukas dito. Si mamimili siya ng ref or her washing machine.
Gusto ko ng ganyang ref, oh. Yung dalawang exit. Ganon. Mama, yung kalaking ref. Or gusto mo to. Ito, te, mga luggage, oh. Yan. Kailangan natin.
Maganda ang luggage na ganito. Dapat tela pa rin.
Totoo ba, te?
Kasi nabibitak kasi ang mga yan.
Oh my God, ang binili ko pa naman apat na ganyan.
Ba't hindi mo pa ginawang walo? Mahal pala.
So yan, may mga ice maker. Yan, mga ref. Mga ref, bukay-kay. Oh. Te, tulugan ni Kyle, oh.
Maganda pala ito, maluwang.
Pinakakasya si Kyle dyan, gago. Okay lang, kaya mo bukas, bibili kita ng ito. Regalo ko. Anak, ano nang nangyari sa'yo?
So,
Yung stationery nila, yung mga to avoid and
ay, perfect.
Personalized, tapos may papangalan mo yung baba. Ay, naku, napaghahalata.
Dapat perfect to. Pagbukas mo dito, may pangalan. Isko. <laughs>
See that? Binilang ka ni Mama.
Yeah. 200 lang?
Oh, wow lang.
Guys, kakaiba yung papaya nila dito. Diba? Anong kulay ng orange?
Orange.
Ay, mali ka.
Kahel.
Mali siya. Ang kulay ng orange? Ah, hindi nyo alam. Diba? So,
Capsicum.
How about capsicum? You know capsicum? Oh, si Ann Curtis. Di ba nga ganito si Vice Ganda dahil sa capsicum na yan? And how about tomato? Tomato. This is tomato. Okay. Uy, te!
Maasim pa, maasim.
Mangga! How did you know?
Amuyin mo. Walang amoy.
Oh! Oh, guys, may free taste na naman dito. Oh, let's taste it. I'm gonna taste this one again. Uy, ang sarap ng cream cheese.
Ang sarap ng cream cheese, di ba? Ah. Ah. <laughs> Ah. No. Mm. Di ba may vlog na kami ni Kyle? Guys, may nakita na naman akong free taste dito. Oh. Mm-hmm. Let's try. We're gonna try this one. Russian spring roll.
Apple.
Apple spring roll, whatsoever. Mmm. It's kinda dessert. Yeah? Mmm. Eh, ang sarap. Tikman mo, ang sarap.
Tamis?
Mm.
Tamis.
Magugustuhan mo. Masarap na. Mm. Alam mo, grabe, bilib na talaga ko kay Kimi. Para saan na to? Sa bahay lang, dessert. Oh my God! So mayaman na talaga yung friend ko.
Uy, hindi ah.
Tingnan mo naman yung grocery niya. Siya lang kakain yan lahat. Oh my God. Yung hipon, no, ang dami. Anim.
Kung isang tao daw, kung isang tao yan.
Grabe. Di ba, guys?
Ba't ganun? Yung mga pre-taste masarap dito. Pag binili mo na sa bahay, hindi na masarap.
Okay, we're gonna try it again. So, let's have...
Usulit ko na siya.
Oh, si Kuya.
Oh.
Yan. Masarap kasi talaga siya. Oo. Para siyang spring roll. Tapos may apple pie sa loob. I don't know. Ano yan. Mmm. Mmm. Masarap talaga siya. Masarap siya. Mm. Tapos tamang upo lang tayo dito. Ayun, 6.99. Kasi nag-aantay tayo ng mga kasama natin kasi they're so busy shopping and everything. Diba? Ang daming tao sa daming mga people. Ayan sila, oh. Ooh.
Oo nga naman.
Mukha ni Catherine, oh. Diba? So, ganyan lang. And another free taste in Costco.
Mami? Gusto to ni Kaya.
Masarap pala to, te.
Kasu? Wala na.
Masarap pala to, oh. Lasang cashew.
'Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you.